Good luck, Miss Kara. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano mo kakilala ang kapitbahay mo? Go.
7.
Fill in the blank. Buhok sa blank.
Kilikili.
Pwedeng iregalo sa kaibigang mahilig mag-travel.
Sunglasses. <laughs>
Ang mga Kapampangan ay magaling magluto ng ano?
Sisig.
Tumatayo ang balahibo mo kapag ikaw ay blank.
Naiihi.
Let's go, Miss Kara. Tingnan natin kung ilang points na nakuha nyo. On a scale of 1 to 10, gaano mo kakilala ang kapitbahay mo? Mga 7 ba? Parang medyo pwede-pwede. Nandyan ba ang 7? Aha. Buhok sa kilikili. <laughs> Ang sabi ng survey dyan ay, yep. Pwede iregalo sa kaibigan mahilig mag-travel sunglasses. Ang sabi ng survey. Pwede. Ang Kapampangan ay magaling magluto ng sisig.
Sorry, sorry. Sisig, sisig, sisig.
Among many others, survey.
Top answer!
Boom! Tumatayo ang balahibo mo kapag ikaw ay naiihi. Ang sabi ng survey ay, meron! Nice one, Miss Kara. 84 to go. Let's welcome back Ashley. Hey, Ashley. May news ako sa'yo.
Okay.
Hindi lang mahilig maghahatid ng balita si Miss Kara. Ako naman ang maghahatid sa'yo ng magandang balitang galing sa kanya.
Ay!
116 ang kanyang puntos. At this point, makikita po ng mga manonood ang sagot ni Kara David. Give me 25 seconds on the clock. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, ha? Gaano mo kakilala ang kapitbahay mo? Go.
5.
Fill in the blank, buhok sa blank.
Kilikili.
Bukod sa kilikili.
Sa paa.
Pwedeng iregalo sa kaibigang mahilig mag-travel.
Bag.
Ang mga Kapampangan ay magaling magluto ng bukod sa sisig.
Sisig. Pass.
Tumatayo ang balahibo mo kapag ikaw ay.
Natatakot.
Ang Kapampangan ay magaling magluto ng.
Sinigang.
Let's go, Ashley. We need 84 points. On a scale of 1 to 10, ay gaano mo kakilala ang kapitbahay mo? Sabi mo ay 5. Sabi ng survey ay, huy, pareho. Ang top answer ay 8. 8.
8.
Fill in the blank, buhok sa paa. Ang sabi ng survey ay, wala. Top answer, kilikili. Ang mga Kapampangan ay mahilig magluto ng ano, sabi mo, sinigang. Ang sabi ng survey, meron. Ang top answer, sisig. Sisig. Tumatayo ang balahibo mo kapag ikaw ay natatakot. Ang sabi ng survey, top answer, 27. Mahilig ka mag-travel.
Yes.
At syempre, hindi nawawala ang mga bag.
Of course.
Okay, mga maleta.
Oh my God!
Nandyan ba ang bag?
Ah! Oh my God!
Top answer!